Maligayang pagdating sa Storyteller Manila, kung saan magbabasa tayo ng mga children's books na inilathala dito sa ating bansa. Ako si Kuya Gutch, at dahil manganganak ng aking misis at ako'y magiging isang ama sa linggo na to, magbasa tayo ng isang libro na may kaugnayan sa espesyal na pangyayari na to. Ngayon, ang babasahin natin ay Naku, Naku, Naku! Kwento ni Nanoy Rafael at guhit ni Sergio Bumatay the third. Ang librong to ay nanalo ng P B B Silver Anniversary Prize noong two thousand eight. Kaya maganda to. Balisang-balisang umalis ng bahay si Isko. Halos madapa sa pagmamadali. Naku, naku, naku! Sabi ni Iskong alalang-alala.
Isko! Isko! Ba't ka nagmamadali?
Tanong ng gusgusin niyang pinsang si Kaloy.
Halika at tingnan mo ang mga alaga kong gagamba.
<laughs> Binuksan ni Kaloy ang isang kahon ng posporo at sumilip ang isang munting gagamba. Tumigil sa pagtakbo si Isko at lumapit. Pinagmasdan ang gagambang gumagapang sa patpat na hawak ng kanyang pinsan. Kaloy, alam mo ba kung paano nagkakaroon ng bagong gagamba? Tanong ni Isko.
Siyempre!
Nagmamalaking sagot ni Kaloy.
Galing sila sa itlog. Maraming maraming itlog sa sapot.
Ha? Itlog? Parang sa manok? Tanong ni Isko.
Hindi. Parang sago. Maliliit na sago.
Sagot ni Kaloy. Anong nangyayari sa mga bagong gagamba? Tanong ni Isko.
Eh di, pinag-aaway ko sila. <laughs>
Halakhak ni Kaloy.
Huy, Isko! Saan ka pupunta?
Ngunit hindi sumagot si Isko at patuloy lang na lumayo.
Oh, naku, naku, naku!
Sabi ni Iskong alalang-alala.
Isko, bakit ka nagmamadali?
Tanong ng mabait niyang kaibigan si Iya.
Halika at tingnan mo ang bago naming tuta.
At kinarga ni Iya ang maliit at mabalahibong tuta. Tumigil sa pagtakbo si Isko at lumapit sa tuta. Tinitigan niya ang bilugan at itim na itim nitong mga mata.
Iya, alam mo ba kung paano nagkakaroon ng bagong tuta? Tanong ni Isko. Hmm, lumalaki yung tiyan ng nanay na aso. Tapos biglang isang araw, lalabas na lang yung mga tuta sa kanya. Sagot ng mabait na si Iya. Huh? Mga tuta? Tanong ni Isko. Marami? Parang sa gagamba? Siguro. Minsan, maraming marami. Minsan, dalawa o tatlo lang. Huh? Anong nangyayari sa mga bagong tuta? Tanong ni Isko. Yung iba, tinatago namin. Yung iba, ipinangre-regalo. Ibinibigay ni nanay basta may humingi. Sagot ni Iya. Hoy, Isko! Saan ka pupunta? Ngunit hindi sumagot si Isko at patuloy lang na lumayo. <laughs> Naku, naku, naku! Sabi ni Iskong alalang-alala. Tumakbo siya hanggang sa marating ang klinika ng magaling na doktora.
Oh, Isko, bakit ka napadalaw?
Tanong ng magaling na doktora.
Meron ka bang sugat o lagnat?
At inilapat ng doktora ang kanyang kamay sa noo ni Isko. <gasps> Doktora! Tanong ni Isko na naghahabol ng hininga. <gasps> Paano po ba nagkakaroon ng bagong baby?
Ah!
Sagot ng doktora.
Unti-unting lumalaki ang baby sa loob ng tiyan ng nanay. Kapag malaki at malakas na siya, handa na siyang lumabas kay nanay.
Pa- parang tuta? Tanong ni Isko. Natawa ang doktora.
<laughs> Oo, Isko, parang tuta.
Huh? Anong nangyayari sa mga bagong baby? Tanong ni Isko nang nanginginig ang boses.
Eh di inaalagaan ni nanay at ni tatay. At lumalaki para maging katulad mong batang tanong ng tanong.
Sabay kurot ng doktora sa pisngi ni Isko.
Hmm, bakit mo nga palang naitanong?
Sandaling nanahimik si Isko. Eh, ano naman pong nangyayari dun sa kapatid niyang mas matanda? Napangiti ang doktora.
Sa tingin ko, alam ko na kung bakit mo tinatanong yan. At sa tingin ko, sina nanay at tatay mo ang dapat mong tanungin.
Bumuntong hininga si Isko. Halos kaladkarin ang paa sa pag-alis. Hindi man lamang nagpaalam si Isko sa doktora. <laughs> Naku, naku, naku. Sabi ni Iskong naglalakad ng mabagal na mabagal.
Yo, Isko! Isko! Bakit parang malungkot ka? Tanong ng masayahin niyang kaklaseng si Otep. Lika, makipaglaro ka muna sa amin ni Kuya. At ipinasa ng masayahing si Otep kay Isko ang isang bola. Tumigil sa paglakad si Isko. Tinitigan ang bola sa kanyang kamay. Otep, sabi ni Isko sa malungkot na tinig. Mas masaya ka ba kapag may kapatid? Oo, syempre! <laughs> Pagmamalaki ni Otep. Kapag meron tayong mahirap na homework, nandyan si Kuya para tulungan ako. Ipinapasyal rin ako ni Kuya. Kung inagaw ni Berto ang baon ko at inaway ako, <laughs> naku! Si Kuya ang magtatanggol sa akin. At syempre, parating akong merong kalaro dahil nandyan si Kuya. <laughs> Paglaki ko nga, gusto ko maging katulad niya eh. Katulad ng kuya mo? Tanong ni Isko. Oo, kaya pinagbubutihan ko sa eskwela. Tsaka sinusubok ko rin maging magaling sa basketball, kagaya niya. Sagot ni Otep. O tara na! Laro na tayo kasama ng kuya ko. Uy, Isko! Saan ka pupunta? Uuwi! Sagot ni Isko na mabilis na tumakbong palayo sa gulat na gulat na si Otep. <laughs> Naku! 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 Sabi ni Isko, pawis na pawis sa pagtakbo at pagkasabik. Hanggang sa marating ni Isko ang kanyang bahay. Oh, Isko, bakit ka nang mamadali? Tanong ng nanay niya. Ngunit hindi sumagot si Isko at niyakap na lamang ang malaki at bilugang tiyan ng kanyang nanay. Naku, naku, naku! Kung nagustuhan niyo ang kwento, bilhin niyo ang libro at suportahan ang sumulat, ang gumuhit, ang tagapaglathala, at ang buong industriya. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Storyteller Manila. Kita-kita sa susunod na kwento. Paalam!